Hi, magandang umaga sa inyong lahat mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating mga sender ang ating babasahin ngayong umaga mga kasawi. Pwede bang magtanong sa iyo, ma'am, ano ba ang sign ng isang babae kung nakaramdam siya ng L sa isang lalaki? So ang ating sender ay isang lalaki mga kasawi na ang katanungan niya ay kung ano daw ang mga sign kapag kang isang babae nakakaramdam ito ng L sa isang lalaki mga kasawi. At syempre sasagutin natin ito mga kasawi. Ang sign ng isang babae na ito ay nai-L na sa isang lalaki ay syempre siya na mismo yung magyayaya. Kasi ang isang babae kapag ka ito ay nakakaramdam sa kanyang asawa ng L or sa kanyang jowa, hindi na ito mag-aatubili na maglalambing sa inyo, yung magtatatsi sa inyo, mas clingy siya yung isang babae. Lalo kapag kang isang babae gustong gusto ito at nakakaramdam siya ng L na L sa kanyang jowa o asawa, siya na mismo yung talagang magyayaya sa'yo na, Han, tara punta na tayo sa kwarto. Ayan. Kasi may sasabihin lang ako sa'yo. Siyempre, minsan nahihiya yung babae na talagang diretso na sasabihin sa'yo na gusto niya ng hana-hana. Kumbaga, ang ginagawa niya ay pwede siya maghahawak sa katawan mo, ayan, kikiss siya sa mukha mo or magkikiss siya sa lips mo, at higit sa lahat sa tenga, yung bang pinaparamdam niya at talagang unti-unti niyang hinahawakan ang iyong katawan. Kagaya ng kunwari braso, leeg, tapos unti-unti niya itong nilalambing, nilalambing ka niya. Kasi nga ang isang babae, ganun yung kanyang pakiramdam kapag ka once na ito ay na-E L na sa isang lalaki. Lalo kapag ka gustong-gusto niya na talaga. Alam niyo ba, malalaman niyo yon sa isang babae kasi nga hindi siya mapakali, na hindi siya nakakahawak ng iyong katawan. Or kahit sa binti mo, hahawakan ka niya. Tapos ang maganda pa nito, kapag sila ay na-E L sa isang lalaki, sila na mismo ang gagawa ng paraan para ikaw din ay ma-L sa kanila. Tapos kapag once na ito ay nararamdaman mo, syempre ikaw naman na mismo ang magyayaya sa kanila. Kasi mga kababaihan ay nahihiya ito na magdiretso na sabihin sa inyo, tara, hana-hana na tayo. Ang iba kasi na babae is pinapasakalye pa nila para naman hindi sila mahiya or mapapahiya sa isang lalaki. Minsan kasi may mga kalalakihan na tumatanggi sa kanilang jowa, tumatanggi sa kanilang mga asawa. Kaya ang ibang babae marunong ito kumarenyo. Kumbaga hinuhuli ang kanilang kahinaan ng kanilang mga mister or mga jowa para lang mapagbigyan sila. Yun bang lalambingin sila na sobra-sobra?
Yung pinakamasarap, hawakan nila yung mga parte ng katawan ng isang lato-lato ng isang lalaki. Pinaglalaro-laruan nila konti-konti, yung pahinay-hinay para naman ang isang lalaki ay mangiinit din sa kanila. So kapag kawan sa ng init ng isang lalaki, syempre sila na mismo ang magyayaya sa kanilang mga asawa. Para naman si Missus ay Talagang tagumpay sa kanyang plano at talagang mapaparamdam niya sa kanyang asawa na talagang siya ay L na L na dito. So yun yung mga sign na talagang ang isang babae ay nakakaramdam na ng pagka-L sa kanilang mga asawa kapag kaganito ang kanilang mga galawan mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, natatandaan niyo yan. Kapag ganito na ang ginagawa ng inyong asawa, meaning sila na ay nakakaramdam ng pagka-L sa inyo. Yan lamang po, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang